Pasaka na kabayo. Kala, ipahangir ba? Pahangir. Hugdi gyud. Kana. Kana saka gyud. Grabe ang tagal. Balik ang ilalo man ako. Ang ilalo magiling ko na niyo. Buhay pa! Buhay pa! Ah! Grabe! Buhay pa mga katiktik! Ah! Kalap! Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat mga kaibigan. So ito naman tayo sa ating araw ngayon. Ngayong araw mga kaibigan, wala tayong huli kasi yung ating lambat napakalaki yung butas. Grabe yung butas mga kaibigan. Grabe yung butas sa ating lambat. Ayan o. Yan po, grabe yung pagkabutas talaga mga kaibigan. Iwan ko lang kung makaya ba namin tayo dito sa laot. Parang hindi.
Ayan oh. Grabe yung bakante niya oh. Tignan nyo mga kaibigan yung pataw ng aming lambat oh. Nagkulo-kulo na. Kasi wala nang wala nang nagunit sa ilalim. Grabe talaga yung pagkabutas. Grabe kalakas yung pag-ayuda ng lightboat.
Patayin ko vlogger, patayin ko.
<laughs>
Yung vlogger, patay.
Yan po yung ating butas mga kaibigan. Oy, oy, wala na mahikot. Patay, patay, ulo, ulo. Sus. Ayan na pong lightboat, mag-ayuda tayo. Ayan na po mga kaibigan. So, inaakyat na po yung ating humo na patong doon sa ano, sa humon din, kaya nga hindi maakyat, hindi mapasok doon sa ating power block oh. Kasi napakalaki pong bantal po yung na limin dyan. Saka yung pataw natin, nagkulo-kulo na yung pataw natin. You know. Yan pa yung maliliit na bangka, manghingi ng isda, walang huli. Hoy! Ayan na magdikit kay way kuha! Ano, way kuha, gisipokot! Yan na po isang lightboat mga kaibigan, samantalang magayuda na yun. Grabe talaga yung butas ng aming lambat ngayon. Umabot doon sa ano, sa pisbag namin. Hanggang sa pisbag. You know. Kanina pa yan.
So yun, standby muna tayo kasi nag-ayuda pa ako ng pataw dito. Baka magalit yung maestro namin. Mahirap na pag pagalitan tayo, matanda na tayo. Ala, akyat, akyat ng lambat, akyat, akyat. Yan, down ang isa. Pag wala lang nabutas yung lambat mga kaibigan, hindi sana ganyan yung mga plastada ng ating lambat. Kaso nga lang nabutas yung karaganta dito sa ano, dito sa pataw, wasak na. Tapos patungo doon sa ano, sa lawitan ng ating triangle. Umabot doon sa fish bag namin. Kaya yun, walang isda na tira. Ubos lahat. Kalabas lahat yung mga isda. Ayun o, yung pag-ayuda ng ating pataw, wala na, nag-litter B na. Relax muna yung ating mga kasama doon sa taas. Ngayon lang po. Sus, kung wala lang sana nabutas mga kaibigan, kanina pa sana natapos yung ating pag-akyat ng ating lambat. Pero ganun talaga mga kaibigan, hindi po namin inasahan ha, ganito pala yung mangyayari. Eh, mabutas yung lambat. So hindi naman namin sinasadya. Yung pagkabutas ng ating lambat, eh, inarya natin eh. Kaya yan, may posibilidad talaga na mabutas. Pero hindi arya yung lambat, hindi yan mabutas. Kaya yan. Ganun talaga sa fishing. Ganun talaga sa fishing mga kaibigan. Hindi natin malalaman kung mabutas ba yung lambat natin o hindi. So ganito talaga. So may araw talaga na mabutas yung lambat kasi lalo na pag hindi maganda yung agos sa ilalim, nagtuyok-tuyok yung agos sa ilalim, ayan yung dahilan kung mabutas ang ating lambat. So kanina maganda naman yung plastada ng ano, maganda naman yung plastada. Eh, nakapagtataka nga, baka bakit nabutas yun? Ayan o, ginamitan na ng compressor oh. Kanina pa yan? Hindi masulbad-sulbad yung mga lambat na nakapatong doon sa lambat din. Ha? Yan po yung ating mga light boat na nakaayuda ng ating mga light boat.
Naka na to na di. Tulo ka pag yung kuha.
Naunsa dito day, naunsa day buslot yan ti para.
Ano daw ko?
Oo, oh, saan to?
Puro mawala jud.
Kuha daw kining upa na ka habong ang gibutang.
Mawala jud, mawala.
Oh, dayon.
Ya, ang isda wala daw. Kay wala sa nakikita. Ay, si Rere nga, nakakat lang na to kay nara.
Oh.
Tulo ka bangag ang kuha.
Mo.
Ah, balik sa tagalinoy.
Ya, ikaw sok, ikaw sok. Usa mo to yang kuan niya.
Yawa gani kasakay siya kay napay kaso giatubang.
<laughs>
Kaso ba? Ay, ayaw i-vlog yo.
Wala na ito tilapia nga ti para na Gaw.
Ulo ko kayo man nagnambak.
Ay, ayaw i-vlog ng kuan ba?
Unsa na ikaw wala na ito tilapia ti para.
Kinayaw man ang ginambak daw.
Uy, klaro uy. Ayo.
Mawala kay wa kini na nawala na.
Usa na mga tipara day bus. Usa na mga tipara buslot.
Kini na nawala na. Batang nga way hambog way. Ah.
Sa abong batang ha.
Oo.
Apilo man ang batang oy.
Una-una kani, mingon ka nawala, una-una na una.
Hala, tura, wala tao dito.
Nauna ang batang
Sige nga daw batang o kasi para.
Ah, jik jik.
Nauna ang batang nga kuan ba? Way hambog way suga. Nawala.
Yan na ba? Pre, kay mga tipara wala balin nimo to.
Yala kani lang kuan nga panambuan.
Yana siguro to nimo. Yana siguro to nimo. Ay, yana ba? Papakita na oh. Usa pagana.
Asa na, asa daw?
Yana bagana.
Daw, daw.
Yana oh. Usa kita.
<laughs>
Oh. Usa kita.
Mukatawa mo, ayaw ato bang dito sa piado kay. Basig masuko ang piado sa ato ba, mukatawa mo. Ay ato bang sa piado.
Bahala ka pag umabot oy. Baka pa kayong pasaylo.
Pasaka na kabayo, kala ipahangir ba, pahangir. Hugti gyud. Kana, kana saka gyud. Sabi ang tagal.
Balik ang ilalo man ako. Ang ilalo magiling ko na niyo. Grabe, udto na mga kaibigan, hindi pa natapos pag husay ang ating lambat. Grabe talaga yung pagka-ikot ng lambat natin, umikot sa lambat yung lambat natin. Kaya hindi na husay kaagad. Grabe yung pagkabutas talaga. Grabe mga kaibigan yung butas. Grabe yung pagkalimi ng lambat sa lambat. Oh, tingnan niyo yung sa taas oh. Di pa mahusay-husay. Eh, inakyat na lang namin sa taas kasi hindi namin kayang husayin dito sa ibaba. Kaya ayun oh, andun sa taas, inakyat na. Para sila na yung maghusay doon. Alam niyo kasi mga kaibigan, napakahirap maghusay dito sa dagat. Ikumpara doon sa taas. Maubusan ka talaga ng lakas dito sa ibaba. Sa dagat ka maghusay, maubusan ka ng lakas. Kaya minabuti ng iakyat sa taas para mas madali yung paghusay na doon. <laughs> Ayan oh. Yan. Grabe, madala. Wala, unto na. Hindi pa natapos ayusin yung lambat. Grabe pa rin yung kulos. Oh. Sa vlog, wala ito. Hindi naigo sa color.
Yun mga pre, abangan lang natin mamaya mga pre, pagkatapos mga pre, baka hindi to kaya tayo dito. Kana, mo na gabi tayo, kana lalo mo. Kana inig saka ana, kana inig saka ana, mo na. Lugar na na siya. Kay mo na bitay, mga sobra pulo pa, mga 14 ka dupa pa. Oh, isa ka gyud, isa ka gyud. Ayan po mga kaibigan. Puro lambat na lang yung aming nahuli. Wala nang isda kasi grabe malaki yung butas. So ngayon lang kami na tapos, sinabutan kami ng alauna. Grabe yung pagka lubid sa lambat kanina. Parang bundok. Ayan. Dito na pagkatapos. Magandang umaga.